Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Dinagsa ang Bangko Sentral ng mga umasa sa pekeng pangako na may pera itong dapat ipamigay.
Ayon sa nagpakil- nagpakilalang leader ng grupo, pantapat ito sa ipinapatagong ginto sa B S P, bagay na hindi totoo.
Matagal nang itinatanggi ng Bangko Sentral na may ganyan at muli nitong iginiit na hindi ito direktang namimigay ng pera sa taong bayan. Nakatutok si Marisol Abdurahman.
Kinailangang isara ang isang lane sa Mabini Street sa Malate, Manila dahil sa pagsugod na nasa isang libong tao. Hiling nila sa Bangko Sentral, ipamigay ang perang katumbas umanong ginto. Yan ay kahit walang patagong ginto sa Bangko Sentral, gaya ng sinasabi ng umano'y leader ng grupo.
Ito ang tinatawag na ang bagong lipunan, which is printed with the backup of gold amounting to more than a hundred trillion pesos intended for all the Filipino people. Ang kayamanang nakatago dito sa Bangko Sentral ay uh, fully matured na.
Sabi ng Bangko Sentral, hindi ito namimigay ng pera sa taong bayan. Sa halip ay sa pamahalaan ito nagbibigay ng dividendo para sa mga programang mag-aangat sa buhay ng mga Pilipino. Kabilang sa mga sumugod sa Bangko Sentral ang setenta y dos anyos na si Adelaida Perez na nag-arkila ng van sa halagang seven thousand five hundred pesos, makaluwas lang mula Nueva Ecija.
Naghihirap na. Assistance na pang, pang ano lang, pang, pang araw-araw na gastos.
Galing naman Pangasinan si Aling Lolita na sa edad na setenta anyos ay hirap nang maglakad.
Para mabaklas ng, kasi pagbaklas ito ng kahirapan.
May nag-arkila ng bus sa halagang eighty thousand pesos mula Cagayan Valley.
Umutang po ako sa anak ko.
Nangutang din ang isang galing Iloilo.
Bakit po? Di para maano ang, ang amon nga sinusulong na konstitusyon eh.
Magkano daw po?
Ang ano, ang do primero, isang milyon.
May mga mangilan-ngilan po na nawalan ng uh, malay, ng hina dahil po sa sobrang init.
Ang setenta y dos anyos na si Clarita Valdez nakatulog na sa gilid ng kalsada dahil sa pagkahilo, pagod at puyat.
Pagka raw kami napunta dito at nakausap niya yung kwan sa Central Bank, hindi kami uuwing luhaan. Sa hirap na nga ng buhay, gusto naman namin magkaroon kahit papano.
May harap sa kanya, sir?
I already informed him that uh, we will uh, submit it to the uh, proper office.
Will it affect the operation po ng B S P?
Uh, I'm sorry, madam, but I am not in a proper position.
Ilang oras din nagtagal sa lugar ang grupo, pero nag-disperse din sila ng pakiusapan ng mga pulis. Para sa G M A Integrated News, Marisol Abdurahman, nakatutok twenty-four Oras.